Hi mga idol, nandito nga pala ako sa likod bahay. Gagawa ko ng kulungan ng itik, yung bago kong alagaan. Ayan, umpisahan ko na ang trabaho dyan para ngayong maghapon, maitayo ko rin ito. Ayan, kaya dahil wala akong tikip, itak na lang ang ginagamit ko. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo dyan sa pagtrabaho para di naman tayo abutin ng hapon masyado. Ayan. Dahil kinapos yung kahoy ko dito sa pangsaysayan ko, ayan o. Nagdugtong na lang ako para umabot dun sa kabilang dulo kasi kapos eh. Ayan, kaya dinudugtungan ko. Dito, maglalagay ko ng pako dito at bibilangin ko kung ilan ang kasyang saysayan dyan. Nilalagyan ko yan ng pako kasi wala nga akong makatulong dyan para dyan ko ilagay na para hindi dumausdos yung kahoy. Ayan, nalagyan ko na kaya mga pako yan. Nilagyan ko ng mga saysayan yan para at least magpako lang ako. Ayan. Mahirap kasi wala kang makatulong, katuwang-tuwang yan. Kaya baba at akyat tayo dyan. Ayan. Dugtungan lang tayo, nagtatrabaho para umabot doon sa kabilang dulo. Yan, patapos na rin yan. Kaya medyo malapit na rin tayo makapagpahinga yan. Kasi medyo ko na rin eh. Hapon na, mag-aalas 5 na yan. Ayan, bababa naman tayo kasi kuha ng pako, akyat. Ayan, kasi walang mag-aabot. Patapos na yan, pinuputol ko na lang yung mga suro-sobra dyan. At ito na nga yung